Yung pulang yan, may driver o wala? Wala. Pupwestuhan na isang tow truck. Yung isa sa Fortuner.
Bali, naghati sa dalawang team ang strike force. Yung iba doon sa kabila.
Nasa inner road ka, boss. Masyado kang matulin. Reckless ka niyan. Yung tao, muntik mong hagipin pa. Ayan, oh. Binusina mo, nandun ako eh.
Sino ang kasama mo? May tumatago. Magandang hapon sa inyong lahat. Ngayon ay February 20, 2025 at sa oras na 3:20 na hapon. At nandito tayo ngayon sa may bagong lipunan. Ayan lang yung Camp Crame. Nasa 4th Street tayo. Ito yung bawal. Yung sa kabila, yan ang one side parking. So yung mga sa kaliwa ang matitikitan at posibleng mahatak.
Sige, sige, tow truck. Teka lang. Yung pulang yan, may driver o wala? Wala. Pupwestuhan na isang tow truck. Yung isa sa Fortuner. Sa'yo na lang Fortuner. Ito. May driver? Sige, pasok na, tow truck.
Yung iba naman may driver o andyan may-ari. Tara, diretso tayo. May mahatak na dyan. Andun na ibang tow truck sa unahan at mayroon na yatang hinahatak. Katulad ng gate na ito, ayan o, pagka may lalabas at may naka-park dyan, hirap. So bukod sa hirap na itong lumabas ang kotse dito at matutumbok, ay nasa maling parkingan pa sila. Kaya yan, may tow bar na.
Hindi kayo Metal Gear na lang.
Bukod sa hinahatak na ito, meron din nga motor na isasampa rito. Ayan, tinitikita na. Yung ibang team, or hinati ang team ngayon, nasa kabila, nasa first and second and third. Nasa fourth tayo ngayon. Kasama yung mobile at ibang tow truck.
Sir, shout out! <laughs> Ito na isang team, nagsalubong na. Ah, yung mobile lang pala. Dahil yung mga nakasakay dyan, naninikit. Nandito na tayo ngayon sa kanto ng 4th saka South Road.
Uy, dada ko, andyan ka pala. Hello. So, ano na, past 3:30 na ng hapon. February 20, 2025. Nandito tayo sa Bagong Lipunan, West Crame, no? So, tuloy-tuloy ang ating clearing operation. Okay ba? Pwede na.
Nakalimutan ko talaga mag-greet. Yung buti lang naunahan niyo ako.
Ayun. O, di ba? Buti nga naunahan kita. <laughs>
Tingnan niyo na, nabigla ako, nabulol tuloy ako. <laughs> Kayang-kaya na. <laughs> Nasa kanto ito kaya nahatak. Kanina nasa South Road tayo. Ngayon nasa North. Shout out! <laughs> Yung Conquest na Blue, parang nasa highway kung magpatakbo at sabay busina ng madiin. Eh, hindi naman siya makadiretso dahil traffic.
Nasa inner road ka, boss. Masyado kang matulin. Reckless ka niyan. Yung tao, muntik mong hagipin pa. Ayan, no? Binusina mo, nandun ako eh. Tapos yung nagmomotor, may ina-arrange na tow truck doon, binusina mo rin. Boss, inner road to. Dapat di ka ganun katulin. Kita mong traffic din, di ba? Kahit na nagmamadali ka, that's reckless. Huwag ganun. Sige.
Ay sir, magandang hapon.
Long time no see ah.
Oo nga eh. Hindi kita makakamaya, may hawak ako eh.
Tagal niyong hindi nakadalaw.
<laughs> Ito.
Ang tagal niyo pong hindi nakadalaw, eh sobrang lala na po.
Oo. Ubos na kagad yung 15 na tow truck.
Kulang po yun.
Kulang na kulang ano?
Kulang na kulang po.
Ilan ba talagang mga tow truck ang kailangan dito?
Lalo na pag tanghali hapon dito, mga 20, 25, mapupuno niyo po yan. Ang problema po dyan, katulad dati, pag nagsimula kayo sa likod po, nakakatunod na agad yung harap.
Oo.
Ang problema talaga natin, itong bungad eh.
Oo.
Ang daming naka-double park po dyan, mga SUV pa. Kadalasan, men in uniform as usual.
Oo.
Kaya mas lumala po, 2nd Avenue, mas dumami po nakaparada, mas lumala.
Oo. So ito hindi na masasampa sa tow truck dahil wala na eh.
Wala na lang po, puno na nga po.
So ticket na lang ito ng illegal parking at ang multa niyan 2,000.
Ang oras kanina 4:30 ng hapon. Nandito tayo ngayon sa may White Plains at sakop ng Quezon City. Katatapos lang natin ng clearing operation sa may Bagong Lipunan, sa may tapat ng Camp Crame. Huhuli natin si Sir Gab kung sino ang kasama. Hindi ko makita kung sino ang kasama niya sa kotse. Huli! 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 <laughs>
Ginagawa mo dito?
Ah, bakit?
Di ba tapos sa clearing?
Okay, sinundan kita eh. Sino ang kasama mo? Sino ang kasama mo? May tumatago. <laughs>
Dahil alam kong makulit ka at susunod ka. Asan na ba yung order ko sa'yo? Ah, ito na yung sa'yo. Ah, para sa'yo.
Ayan.
Oh, di ba?
Ay, sabihin mo muna sa amin kung sino ang kadate mo.
Of course, my one and only. <laughs>
<laughs>
Kala nyo, ha?
Ah, ayan. Ayan si Miss Kat.
Halo-halo. Ay, scramble pala to.
Oh, yan ang Commander in Chief ni Sir Gab.
Yeah.
<laughs>
Patay tayo dyan.
Oh, di ba, Sir Gab? Ano bang meron dito sa Halo-Halo Story? Bakit tinawag na Halo-Halo Story ito, Sir Gab?
Well, actually, hindi ko alam yung pinaka... Ako, scramble. Hindi ko alam yung pinaka-story, bakit halo-halo story. Pero, this is owned by my friend, no? Si Duncan Yu. Makikita mo yung halo-halo nila, kakaiba. Especially the ice. Yung ice pa lang, usually, di ba, ang halo-halo, ang yellow. Just the plain ice, di ba? Ang nagpapalasa, ice cream, evap, tas yung mga iba pang mga nilalagay. Ito, yung sugar itself, ube na ang flavor.
Sukal.
Tapos makikita mo, napakapino. Ito yung pinaka, ano eh, pag pupuntahan mo, gusto mo ng dessert, pinakamalapit kasi sa office eh. Diba?
Mayroon din ito sa may Quezon Avenue, di ba, Ma'am Kat? Meron, di ba?
Meron, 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 meron.
Yes.
Oh, lagi mahaba ang pila.
Oo. Ano nga ba in order mo?
Scramble. Kasi alam nyo, nung bata ako, ang hilig ko. Alam mo yung scramble sa kanto-kanto? Wala na ako masyadong mahanap eh. Saan ba meron? Comment nyo nga.
Oh, yung kinakagat yung ice, di ba? Yung lumulo, <laughs> di ba? Anong in order nyo, Miss Kat?
Scramble.
Anong flavor?
Scramble.
Ice scramble lang talaga.
Yes.
Anong topping siya? Parang corn, ano ba yan? Chocolate?
Chocolate candies and marshmallow.
Oh, yun. Ito namang in-order mo sa akin na Sir Gab. Ano ba ito?
Yan ang tinatawag na ubeng, ubeng, ube.
Ubeng, ubeng,
Ube ice, ube ice cream, ube leche flan.
Hindi, sa totoo lang, mga kabayan, talagang usap. Nagyaya si Sir Gab, saka si Miss Kat, kung saan pwede magpalamig. Ay naalala nito yung halo-halo story. Sumama na ako. Hindi ko pa natitigman to. Itong ube na sinasabi niya.
Ito, dada ko. Halo-halo ng kapitbahay. Kapitbahay.
Mahilig mga kapitbahay.
Bakit mo sinabing mahilig sa kapitbahay? Ano ito?
Is, hindi ko alam eh, pero
Kasi dada ko, that's the, ano talaga, halo-halo na classic.
Tipik.
Parang yung sa mga kapitbahay, yung sa mga tabi-tabi, ganun yung itsura nila, diba?
ayun o, ito yung difference. Di ba yung yellow niya puti? Yung sa'yo,
Waterman.
purple, parang si Barney.
<laughs> Tapos, sige, kwentuhan lang kayo dyan ha. At i-review nyo ha. Ipapakita ko lang yung mga presyo. So ito siya, mga presyo dito. Sa totoo lang, first time ko rin natikman ito.
Bonnie, can I order mais? <laughs> Dada ko, I want more.
Sige, ano pang gusto?
I want mais con yelo.
Sige. Smooth na smooth, ano, tawag dito.
Yung ice niya?
Yung ice niya, saka yung ubis, napaka-creamy.
Aba. Chico, sorry. Hindi ka na namin natira. <laughs>
<laughs> Hindi ka namin nayaya.
Hindi ka namin nayaya.
Oo. Kasi
<laughs> Absent ka today.
yung na-vlog namin ito, kumain kami dyan sa may seafood dyan sa unahan.
Mm.
Eh, wala pa ito. Wala pa ito.
Mm.
Last year lang yun.
Ay, seafoods dyan. Masarap.
Yung dyan sa... Oo, okay yun.
Oh, yung paluto.
Maloto. Masarap dyan.
Ah.
Ano nga, magsi-second round.
Mais con yelo. Tikman natin.
Ibig sabihin, masarap talaga.
Mais con yelo. There.
Para sa inyo talaga yun. Para sa inyo talaga yun.
Kung hindi nyo pa natitikman itong halo-halo story, tikman nyo.
Gusto niyo ba malaman bakit halo-halo story?
Ayun, sige.
Tawagan natin.
<laughs>
Anong story? Tikman mo. Eee! Engaged si dada ko. <laughs> Wala si Chiki ko. <laughs>
Ano na siya eh, parang ice cream.
Mm-hmm.
Yung ice cream yung kanyang ano,
Yung ice, no?
Yung mismong ice niya.
yung ice niya. Yan, tignan nyo sa screen kung anong tawag dito. Yung pinakamahal, saka yung pinaka, yung napaka, ano ba tawag dito, Miss Kat?
Coco pandan, cinnamon, saba, con yelo.
Yung ma-appeal ninyong, yung ma-appeal kainin, di ba?
Yes.
Ayun, makikita sa picture, oh. Kaya pagka kumakain kami sa restaurant, naiinis ka, hindi, yung iba walang picture.
Sa picture ka talaga titingin. Oo.
Oo.
Pero mas gusto kong kumain na may picture.
So, talaga lang.
<laughs> Para makita mo kung ano yung itsura.
At saka yung may parking.
Ay, may parking to. Oh, marami.
Malaki ang parking area. Yun ang pinakamaganda, kaya maraming kumakain.
May kumakain.
Maski ako eh, pagka walang parking area, lalampasan ko lang.
Ako rin.
Oo.
Kaya halo-halo story because you will be the one to make your own story. Kumakain ka ng ganon. Habang kumakain ka, nagkukwentuhan kayo, di ba?
Kwentuhan eh.
Ang galing talaga ni Sir Gab. Maski saan, ano?
So, you make a story out of it. So, it's a conversational food. Di ba?
Oo nga naman, Dada.
Hindi mo naman pwede kainin ito ng mabilisan kasi mangingilo ka.
Ikaw na talaga, Sir Gab. Kaya maraming umiidolo sa'yo.
Nako.
Lahat, pwede.
Diba? Maganda.
Tama ka naman. Ang story ko dito, unang-una, first time kong natikman.
No.
At yun na nga, napaka-smooth sa yung kakaibang halo-halo. Tapos, ang pinakamatindi dito, Miss Kat, ang daming sahog.
Oo.
Grabe.
Tama.
Katunayan, nakapangalawa ka na. <laughs>
Diba? Ganun kasarap. Papangalawa ka. Mukhang masarap, dada ko, naubos mo na eh. 11?
Ah, 11.
Ah, may buko pandan pala.
Tinatanong namin kung ilang flavor lahat itong halo-halo. 11.
Mukhang masarap yung ano, tingnan mo, dada ko. Yung mangga. Ayun o.
Baka gusto mo tikman.
Ayoko na.
Na! <laughs> So, ano pinaka-final review, Sir Gab?
Final review?
Ng halo-halo?
Yung totoo?
Ah? <laughs> Ay, ginawa na yung camera.
1, 2, 3,
Ay. <laughs>
<laughs> Oh, tumatawag yung kaibigan mo.
4. Oh.
<laughs>
Ayan ang final review. Ganun kasarap. 4 cups down. Oh, subukan nyo dito, ha? O, teka, tumatawag yung may-ari. Alamin natin bakit halo-halo story.
Ayan, ayan.
Loudspeaker.
Bro! Hello?
Hello, Gab.
Pare, one question.
Hello, yes.
Bakit daw halo-halo story ang pangalan?
Ah, kasi ang story niya is ano, more on, naalala mo yung Magnolia sa Robinsons?
Oo.
Di ba merong Magnolia doon?
Correct.
So, nangyari kasi ngayon, di ba, nagkukwentuhan yung mga tao over coffee. Ngayon, gusto ko ibalik yung idea na nagkukwentuhan sila, naghahalo-halo lang sila.
Ay, yun! Tumama ako, pare. Tumama nga ako. So, sakto.
Tama yung hula mo.
Yun, yun, yun.
Ayun. Okay, gets. Tama nga.
Bye!
Bye-bye! Teka, umulan.
<laughs>
Ayoko.